Pangatlong araw nang nakabalik sina Carmela, Miko at Aling Minerva mula sa Dubai. Ang pasalamat lang ni Carmela ay naunawaan ni Missy ang kalagayan niya. Humingi pa nga ito ng paumanhin dahil kung hindi raw sa pangungulit nito na pumunta siya sa Dubai ay hindi siya namomroblema ngayon. Dahil tatlong linggo pa bago ang kasal ni Alay ay ito ang pumalit sa kanya sa Dubai. Nang tawagan niya si Missy at ipinaliwanag dito ang sitwasyon niya sa Dubai, ay agad nitong ipinabook ang tiket nila pabalik sa Pilipinas kinabukasan. Ito na rin ang nagpaliwanag kay Alay ng sitwasyon. Kahit hindi niya natapos ang project, ay ibibigay pa rin ni Missy ang incentive niya. Binigyan din siya nito ng leave extension. Wala rin siyang narinig na panunumbat mula sa nanay niya. Alam niyang naaawa ito sa kanyang kalagayan. Maswerte siyang maunawain ang kanyang ina. Hindi siya nagpaalam kay Ahmir nang umalis sila dahil natatakot siyang kuhanin at itago nito si Miko. Kailan ko uli makikita si Baba, Mami? Tanong ni Miko habang kumakain ito ng almusal. Miss ko na ang baba ko. Hinaplos niya ang pisngi ng anak. Siguro, paglaki mo anak, kapag husto na ang isip mo at kaya mo na akong ipaglaban sa kanila. Bakit po? Pinilit niyang ngumiti. Bata ka pa anak. Kapag malaki ka na, maiintindihan mo rin ang lahat. I will tell my friends na may daddy na ako. May pagmamalaking wika nito. Konsolasyon na marahil na maituturing na nabuo ang pagkatao ni Miko dahil nakilala na nito ang ama. Sapat na iyon para sa kanya kahit pa ang kapalit niyon ay ang pagkadurog ng kanyang puso at buong pagkatao. Pasasaan ba't makaka-move on din siya?
Mabigat ang pakiramdam ni Carmela paggising niya kinabukasan dahil marahil halos madaling araw na siya dinalaw ng antok. Magmula nang bumalik sila galing Dubai ay hindi pa siya nakakatulog ng maayos. Ilang araw na rin siyang laging nahihilo. Patamad siyang bumangon para maghilamos. Kailangan niyang asikasuhin ang almusal ni Miko. Nang nasa banyo na siya ay bigla siyang nakaramdam ng pangangasim ng sikmura. Nagduduwal siya. Umahon ang kaba sa kanyang katauhan. She felt the same feeling when she conceived Miko. Nakaharap siya sa salamin. Sa isip ay nagkwenta siya. She was supposed to have her menstruation on the first week of the month. A twenty-one na ngayon pero hindi pa siya dinaratnan. Ni minsan ay hindi na delay ang kanyang regla. Napahawak siya sa bibig. Oh my God! She made love to Ahmir countless times without any protection. Ang gaga niya. Ang laki niyang tanga. Hindi na siya natuto. Gusto niyang umiyak, maglupasay. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay mauunawaan siya ng mga taong dating umunawa sa kanya. Ang magpauto at magpaloko sa pangalawang pagkakataon ay isang napakalaking katangahan. Ang hinalang buntis siya ay nakumpirma nang bumili siya ng pregnancy test kit. She would keep it a secret for a moment. Alam niyang mauunawaan siya ng kanyang ina, ngunit kailangan muna niyang mag-ipon ng sapat na lakas ng loob para aminin ang kanyang kagagahan sa pangalawang pagkakataon. Pinilit niyang maging normal ang kilos ng mga sumunod na araw. Kumukuha siya ng magandang pagkakataon para makapagtapat sa mommy niya pero wala siyang makitang tamang sitwasyon. Hindi siya nag-o-open ng kanyang F B, Twitter o Instagram accounts. She closed her doors and windows from the outside world for the time being. Hinahayaan lang siya ng nanay niya. Ito ang laging kasama ni Miko, gaya ngayong may birthday party sa clubhouse ng subdivision ng kapitbahay nilang bata na kaibigan ni Miko. Nagdahilan siyang masama ang pakiramdam, bagay na may bahid naman ng katotohanan. Nasa kwarto siya nang katukin ng kasambahay na si Simang. May bisita ka, anito. Sino? Napakamot ito sa ulo. Foreigner eh. Ingles ng Ingles. Tinatanong ka at ni Miko. Kamukha ni Miko. Saka nanlaki bigla ang mga mata nito. Ay, Diyos ko! Yun yata ang daddy ni Miko. Yung ipinakita sa akin na picture na nasa tablet niya.
Sinasal ng matinding kaba ang dibdib ni Carmela. Si... si Amir? Nagmamadali siyang bumangon at bumaba para siguraduhin kung ito nga ang dumating. Halo-halong pakiramdam ang nagsasalimbayan sa kanyang isip at puso. Excitement na makitang muli si Amir at takot na baka magpumilit itong kunin si Miko. Hindi! Hindi siya dapat makaramdam ng alinman sa mga ito. Walang dahilan para ma-excite siyang muli na makita ang lalaki at lalong hindi niya ito bibigyan ng pagkakataong makuha si Miko sa kanya. Si Amir nga ang nakita niyang nakatayo at nakatalikod habang pinagmamasdan ang mga larawan ni Miko na nakadisplay sa side table sa salas. He was wearing jeans and a green colored shirt. Pinatatag niya ang sarili nang magsalita nang nasa puno na siya ng hagdan. What are you doing here? Matiim ang titig nito nang humarap hanggang sa lumamlam ang tinging iyon. Why did you leave without telling me? Humakbang ito palapit sa kanya. Hindi siya natinag. I don't see any reason for me to ask permission from you. I can go whenever I want. Patuloy ito sa paghakbang. Oh God, I miss you. I miss Miko. Anito nang malapit na malapit na sa kanya. Itinaas nito ang dalawang kamay at akmang hahaplusin ang kanyang mga pisngi, pero hinawi niya ang mga iyon. Stop this drama, Amir! You can't do that to me again! Hindi na niya napigilan ang pagtulo ng pinipigil na luha. You did all these things to get Miko from me. But you can never get him. Miko is mine. Carmela, you shouldn't have left without me knowing. You should have waited. Waited for what? For every member of your family to tell me to leave you alone? For them to tell me I am not accepted by your family? I know. I know that. Even you could not accept me. You just fooled me. And... And I was such a fool for giving in again. Humagulgol na siya sa kanyang mga palad. Pinalis niya ang kamay ni Amir nang tangkain siya nitong yakapin. Nag-angat siya ng mukha at pinilit magsalita kahit paputol-putol. I may be stupid for falling in love with you, but I am not dumb enough to know where I stand. You are my son's father, but please, <laughs> don't take him away from me.
Gusto niyang sabihin na madaragdagan pa ang anak nito sa kanya, pero pinili niyang huwag nang banggitin yon. It would only make things more complicated. You will have your own family. Own children with Fatma. She spoke to you? I knew everything. Ginagap ni Ahmir ang kanyang kamay. Please listen to me and listen well. Hindi niya nagawang hawiin ang kamay nito. Nanlalambot siya. Bumibigay na naman sa tawag ng puso ang kanyang tangang puso. Iginiya siya ni Ahmir sa sofa at pinaupo. I am not going to marry her. My mother wanted me to marry her, but I couldn't. There's only one woman I want to spend my life with. Years ago, they also arranged a marriage for me and my cousin, but I begged them off. Since then, I haven't seen myself being with someone I don't love. And do you know why? Because of you.
When there's no more hope is left in me, I can see what
Stop telling lies!
and I'm
Aniya kasunod ng paghikbi.
there's nowhere else to go.
I can give up everything except you and Miko.
Fall feels like I can make it more than I could Giving up is all I can
Six years ago, I fell in love with you. Since then, I have never felt the same with anyone else. I will never let my pride overpower me this time. I have never been open about my personal feelings to anyone. You can ask Alay. It was her who gave me your address. Magpapauto na naman ba siya? Please believe me, Carmela. I love you. Hinila niya ang kanyang kamay mula sa pagkakahawak nito. Saka siya tumayo.
all I ever need.
You can't fool me again.
This love can make
Walang ano-ano'y dinukot nito ang mobile phone sa bulsa at may kinausap.
all my world.
Please help me explain to Carmela. Iniabot nito ang cellphone sa kanya. Speak to Alay. Tinanggap niya ang phone. Hindi pa siya nagsasalita ay narinig na niyang nagsalita si Alay mula sa kabilang linya. My God, babae ka! Ang haba ng hair mo! Halos mabaliw na yang si Ahmir nang bigla na lang kayong umuwi ni Miko.
Dahil kay Miko. Dahil din sa'yo. Nag-P M ako sa'yo. Tinatawagan din kita para sabihin nagtapat siya sa amin ni Hussein na mahal ka niya. At kaya niyang talikuran ng lahat para sa'yo. Pero unreachable ang number mo. Ikakasal na siya. Kay Fatma? Ilusyonadong babae yun. Kahit pa raw ilang babae ang ipagkasundo kay Amir, hindi siya magpapakasal dahil ikaw ang pakakasalan niya. She was stunned. Hindi magsisinungaling si Alay. Hoy, babae ka! Huwag mo nang pahirapan yan. Kung lucky ako kay Hussein, mas lucky ka kay Amir. At pag nagkaayos kayo, baka makahabol pa kayo sa kasal ko. Balik kayo dito sa Dubai. Natulala si Carmela pagkatapos makipag-usap kay Alay. Tumutulo pa rin ang mga luha mula sa kanyang mga mata. Iniabot niya ang telepono kay Amir. I hate seeing you cry. Anito, pinahid ang mga luha mula sa kanyang mga pisngi.
No more fears left in me.
Stop crying, will you? Why did you not tell me?
My way, you're always.
Tell you what? That you love me. Why did you make me look like a fool in the presence of your family? I was so hurt then.
All I need is feels like I can make it.
I respect my mother so much that I didn't want to hurt her.
You gave all to me, so
My mistake was not telling you to wait for the perfect timing. My biggest fault was not telling you how much you mean to me, how much I love you. I told myself, you know how I feel for you, so there was no need to tell you. I thought you only wanted me for sex. Sex? I can have it with anyone anytime I want. But ever since you came back here from Dubai, I have not done it anymore. By the way, I didn't have sex with you. I made love with you every time.
when there's hope is left in me,
Your family doesn't like me. They will learn to like you because they know that I love you. They can't dictate me. If you don't want to live in Dubai, then we'll stay here in the Philippines.
else to go.
Can you tell that to me again?
Feels like I can make it.
Which one? That you love me.
I could bear giving
Tumayo si Amir at ikinulong ang kanyang mukha sa dalawang palad nito. Saka siya tiningnan sa mga mata. I have never said I love you to anyone except you.
find my rest and I can you lead me.
From now on, you will hear that every now and then from me. I love you.
Hindi naman na siguro katangahan ang maniwala sa puntong yun. Mahigpit niyang niyakap si Ahmir at nagsalo sila sa isang matamis na halik. Nang mag-agwat sila ay nakita niyang tumutulo rin ang mga luha nito. Maya-maya'y may dinukot ito sa bulsa. Kinutuban siya nang makita ang maliit na red velvet box sa kamay nito. Isang makinang na Princess Cut Diamond Ring ang iniharap ni Ahmir sa kanya. Will you marry me? Anito sa basag na boses.
No more fears.
I want you to be the mother of all my future children.
See you
I intend to give Miko more siblings, so please say yes. Hindi pa man siya sumasagot ay isinuot na nito ang singsing sa kanyang daliri.
need is you.
Yes. Yes, I will marry you, Ahmir. And about children, I want you to know that I am pregnant.
To me, come closer to
Hinawakan siya nito sa mga balikat.
me in your arms.
You are? Yeah. I had no protection, right? Tumingala ito. Oh God! Mashallah! Pagkuway kinumpronta siya nito sa pabirong tono. You knew you were pregnant and yet you wanted me to go away? How could you do that to me? You were so stubborn. Because I didn't know if you're serious. I thought Miko was all you wanted and you were fooling me just to get him. Niyakap siya nito ng mahigpit. You crazy lady. You make me crazy too. I love you so much. Baba! Sabay silang napalingon sa pinto. Naroon si Miko at ang mommy niya. Sa likod ng mga ito ay si Aling Simang na mukhang manghang-mangha pa rin. Agad na sinalubong at kinarga ni Ahmir si Miko bago nito binati ang nanay niya. Hindi na ito nag-aksaya ng oras para sabihing pakakasalan siya. You should, anang mommy niya pagkuway lumapit sa kanya. Alam ko naman anak na mahal na mahal mo si Ahmir. Ipinagdasal ko na dumating ang pagkakataong ito sa buhay mo. Kaya nang sunduin kami ni Simang sa clubhouse para sabihing may dumating na bisita na kamukha ni Miko, alam ko nang nasagot ang mga dasal ko. Niyakap niya ang maunawaing ina. Thank you, Mommy. Kung sobra-sobra ang sakit ng kalooban niya ng mga nakaraang panahon, dumating na rin ang pagkakataong lumigaya siya ng tuluyan.
Itinakda ang mabilisang civil ceremony sa Tagaytay Highlands pagkalipas ng isang linggo. It was a garden wedding. Wala mang nakarating na kapamilya o kaibigan ni Ahmir ay hindi ito nalungkot. Dahil nasa Dubai pa rin si Missy ay tanging malalapit na kaopisina at kamag-anak ang naimbitahan ni Carmela. She was wearing a very simple white dress, samantalang si Ahmir ay nakasuot ng puting polo at itim na pantalon. Nagrent na rin sila ng rest house doon kung saan sila magpapalipas ng ilang araw kasama si Miko. Bumalik na sa Maynila ang nanay niya. Maliwanag ang buwan. Nasa lanai sina Carmela at Ahmir, magkahawak kamay. My dream is to give you a grand wedding. I know you dream of that too, ani Ahmir. I promise to marry you again. It doesn't matter to me as long as I have your name now. I have seen grandest weddings before, but I wonder if all those brides felt the same way I felt when I exchanged I do's with you. No, it is important for me to see you at your happiest. After giving birth to our second child, we will get married again. Why would I not do it if I have all the resources? You are my life. You are my world. Humarap siya rito. I am at my happiest now, Ahmir. With you and Miko, I am complete. I could not ask for more. You have no idea how happy and contented I am right now. It seems like I am just dreaming. I promise to give you more. More love, more happiness, more kids. You are not dreaming. I swear this is only the start of a new beginning. He kissed her on the lips, gently.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way,
Pagkuwa'y itinayo siya nito. I want to make love to you more and more. Let us start now. Bulong nito sa kanyang tenga.
there's nowhere else to go.
She smiled. Ang panaginip niya'y nagkatotoo na. Sa dami niyang nasaksihang kasalan at nalamang love stories sa likod ng mga kasalang iyon bilang siya ang wedding planner, masasabi niyang ang sa kanya ang pinaka-espesyal. Pinakasimple ang selebrasyon pero siya marahil ang pinakamasayang bride. She intended to be the happiest wife and mother as well. Mahaba pa ang kanilang lalakbayin at maraming pagsubok na susuungin, pero dahil mahal nila ni Ahmir ang isa't isa, alam niyang malalagpasan nilang lahat ang magiging balakid sa kanilang pagsasama. She was the luckiest woman in the universe.
A Lucky Woman in Love.
Quattro Tagalog Online Stories. Please like, subscribe, and share.